Bilang driver sa Saudi Arabia, malakas daw ang katawan noon ni Arthur. Pero ang magandang takbo ng kanyang kabuhayan at kalusugan, pinahinto ng kanyang karamdaman. Kapag umatake raw kasi ang kanyang sakit, hindi na siya makakilos.
Pag sumasakit, doon lang po sa bahay, ganun. Nakaupo lang ako doon sa <laughs> sopa po, ganun.
31 anyos daw si Arthur nang may tumubong tila bukol-bukol sa kanyang mga paa at kamay. Pero dahil hindi naman daw sumasakit ang mga ito, pinagkibit-balikat na lamang niya at di na ipina-check up pa sa doktor.
Nagsimulang tumubo po parang ano po, yung puti-puti sa loob, ganun po siya. Noon wala pa po akong nararamdaman na ano, kala ko ano lang po yun. Nung binawala ko po siya.
Tuloy lang din si Arthur sa pag-inom ng beer at mga nakahiligang pagkain.
Yung mga ano ko talaga, yung mga laman loob, ganyan, yung mga isaw, ganyan, pinapaitan. Mahilig po kami sa mga gano'n, eh, kapampangan po nga yung
Pero noong 2014, mas lumaki raw ang mga bukol niya sa paa at kamay at nagnanapa. May lumabas na rin na tila puting kristal mula sa kanyang sugat sa paa.
Yung pinakamalala po, nung yung naglabasan po yung ano, kasi pag lakad po ako ng, basta naglakad po ako talagang yung pong tsinelas ko mapupuno po siya ng parang nana.
Sumakit na rin daw ang kanyang mga kasukasuan at mismong ang mga bukol. Kaya nagpatingin na siya sa doktor.
Talagang hindi po makalakad, masakit po talaga yung mga ganyan mga paa.
Doon nalaman ni Arthur ang totoong lagay niya. Mayroon daw pala siyang gouty arthritis.
Masakit po talaga. Tinitiis ko lang po kahit na panganak ko, pag nasa likod po ako ng bahay, iyak na lang po ako.
Ayon kay Dr. Geraldine Ging Zamora, isang rheumatologist, ang gout ay isang uri ng arthritis.
Ang gout ay isang uri ng arthritis o rayuma kung saan ang sanhi nito ay mataas yung uric acid sa blood or sa katawan natin.
Lahat naman daw tayo ay natural na may uric acid sa katawan. Karaniwang inilalabas ito sa pamamagitan ng pag-ihi o pagdumi. Pero kapag masyadong mataas ang antas ng uric acid sa katawan, kumakapit ito sa joints o mga kasukasuan ng isang tao na nagreresulta sa pamamaga at pananakit at nagiging gout. Ayon pa kay Dr. Zamora, posibleng namamana rin ang gouty arthritis.
Very likely ito na kung meron kang relatives na merong gout at ikaw din nag-present ka na mataas yung uric acid mo at nagka-gout attack ka, most likely dahil din ito sa genes ninyo, no?
Mas malaki raw ang tsansong magkaroon ng gout ang mga middle-aged na lalaki.
At mga babae na malapit na sa menopausal stage.
So age is a factor. Habang tumatanda tayo, mas maraming cells ng katawan natin ang namamatay. So over time, habang pataas ng pataas yung uric acid level, nag-accumulate lang siya nag-accumulate, mas madalas na yung atake.
Maaari ring mas maagang magkaroon ng gout ang mga lalaki gaya ng nangyari kay Arthur. Para maibsan ang sakit noon, umiinom na lang daw ng pain relievers at iniresetang gamot si Arthur.
Baliwala lang po yung ano ko. Tuloy lang po yung trabaho. Ayan, nakamaga po yung matpa ko. Siga po rin yung driver, pagmamaneho, ganun.
Pero sa paglipas ng taon, lumala ng lumala ang gout ni Arthur. Hanggang noong 2019, kinailangan daw siyang sumailalim sa mas intensibong gamutan. Lahat naman tayo ay nasa peligrong magkaroon ng gout, lalo na kung magpapabaya. Dahil daw ito sa uric acid sa ating katawan. Karaniwang inilalabas ito sa pamamagitan ng pag-ihi o pagdumi. Pero kapag masyado mataas ang antas ng uric acid sa katawan, kumakapit ito sa joints o mga kasukasuan na sanhi ng gout. Pag-amin pa ni Arthur, nang makaramdam ng bahagyang ginhawa sa katawan, pinabayaan niyang muli ang kanyang kalusugan. Kaya hindi naging tuloy-tuloy ang kanyang paggaling.
Pag natanggal po sakit, kakain na pong bawal, ganun. Ayun po yung hindi ko maiwasan.
Obserbasyon pa ni Dr. Geraldine Zamora, posibleng chronic tophaceous gout ang kondisyon ni Arthur.
May